Aso, oh. Cute ng aso. Ha. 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 <laughs> Tapos, ito yung niluluto na ano, ni Tin. Ulam daw, ulam. Anong ano to?
Steak?
Beef steak? Ah, steak?
Steak.
Ah, steak. Ah, sarap naman yan. Ah, saan mo binabad yan?
Ano lang, asin sa paminta lang.
Asin paminta?
Oo.
Mm.
Ano lang asin, asin.
Diba? Sarap nito. Eh. Okay. Mamaya, ayun natin kung masarap nga. Ayan. Ayun yung, ano yung dahon na yan?
Rosemary.
Ha?
Rosemary.
Ano yun?
Rosemary. Ang lagay. Rosemary leaves.
Hindi ko alam. Para saan yung dahon?
Eh, lalagay lang naman para mabango.
Ah, pampabango.
Oo.
Ah, ayos ah.
Meron pang, ano naman basura? Doon
Ah, ito pa. Luto na yan.
Oo, steam.
Ah, sarap. Ayan, ayan, kakainin namin mamaya. Abangan nyo. Cream of mushroom. Diba? Sarap niyan. Pang-diet.
Ang diet talaga ito namin.
<laughs> Pang-diet. Yun, abang natin mamaya yung ano, yung niluluto na steak. Kung masarap nga yung steak na yun. Kung ano, nagluto sila para daw lumakas yung tuhod ko. Nanghihina kasi yung ano ko, katawan. Sa diabetes, tumaas na kasi yung ano. Ang noon kasi nung nagpa-check up ako noon, 149 na. Sabi ng check sa akin noon, yung 149 eh normal pa daw. 160 daw yung ano, yung minimum. Yung pala, yung minimum na yun na 160, ibig sabihin, diabetes ka na talaga. Kaya eh, yun yung hindi ko alam eh. Ngayon ko lang nalaman nung nagpa-clinic na ako. Pag lumampas ka ng 100, ibig sabihin, eh, hinay-hinay ka na sa mga pagkain na ano, na tawag dito, matatamis. Ayan, kaya hindi ako nakakapag-vlog ngayon ng ano, ng maayos. Ito na lang muna ang aking ano, vlog. Kikwento ko na lang sa inyo yung ano, yung Nangyari sa katawan ko. Para ba akong malulumpo, para pagka babangon ako sa higaan, para ba akong hindi makatayo. Ganun yung pakiramdam ko. Pati yung mga ano ko, walang lakas. Ayun. Mamaya abangan nyo yung ano, niluluto na ulam namin. Pinaghanda ako ni ano, ni Insan. Ayan. Abangan nyo.
That beard.
Wow, luto na. Ano? Luto na oh. Sarap yan. Meron pang ano oh.
Pipino.
Pipino.
Yung ano, tara kain, Elvis.
Kung anong ko sa may crime scene, you could see nga wala gid siya nag-apply brake because there
Ayan, sa mga kabahayan.
Kasi pag gagawin mistake, laging ganun ang gagawin.
Ang bahay ni Jem nasa harapan lang ng nasusunog na pabrika.
Kain tayo, kain.
Hindi po kami.